di Oh! di hey. Ano? Tignan mo oh. Ang ganda! Ganda naman tayo ba? Tignan mo nga! Ang ganda oh! Maganda! Pag tinignan tapos magagalit ka! Hindi! Hindi naman ako magagalit! Tignan mo nga! Ang ganda! Umap! Sexy! Ang ganda! Ang <laughs> ganda ba kayo na? Oh! Pinapatignan mo tapos hmm. pag tinitignan! <laughs> Magagalit ka. Dami. Day, day, day. sa yung ex ko. tapos? May ba e, naman. Bakit ba? Ah, uh, siguro ka na, no? Kaya hindi ka -zelos. Siguro ito na yung pinakamasamang nangyari sa atin ngayong 2025. Ah, Sindi oh, ka naman nagsiselos. Oo na, nagsiselos na ako. Ako yun naman? Nagsiselos ka kaagaw? Hindi ka siya tayo yung tao? makalabas na nga lang. Iigil ako. A few inches later. Dede, de, de. Alam mo ba, pagkatabi kita, para muna sa bagi. Hmm, Bakit? Kasi ang sarap sa pakiramdam eh. Ikaw ba? Ano bang pakiramdam mo kapag katabi ako? Ako? Hmm. Pakiramdam ko, nasa sa ako. Bakit naman? Ang in init-init, in yakap ka na yakap eh. <laughs> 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 Anak ka ng po. Meanwhile. Me? Hmm. Buti mo mo yung ulo, ulo ko. Masakit ulo ko. Wait lang. Nandiyan na. Ah? Sakit? Hmm. Be. Hmm. Nung binata kasi nagigilat sa'yo. Wala. Hindi ko kasi masakit ang ulo ko ni binata ko. Wala nagigilat sa'kin. Pwede Kung Nga, hindi sumasakit ang ulo ko nung binata ako. Sumakit lang naman ang ulo ko nung napangasawa kita. Pudaling <laughs> na ako. Salamat ha. Salamat. May tanong ko sa'yo. Parang kapag nalaki, ako malatanggap mo ba ako? Ano? Oh! Ano? Ako ka? Ha? Okay. <laughs> ha? dulo Ha? ka? Ha? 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 May tatanong lang sana ako. Ayun na naman tayo tanong na eh. <laughs> Hindi pa magaling oh! Hindi. May tatanong <laughs> lang sana ako. Ano man tanong mo? Itong, kung, kung, kung ka ba sa ikalawang pagkakataon, ako ba pa rin ba yung pipiliin mo maging asawa? Siyempre hindi! Sabi na nga po eh.